Ma'am, sa tingin nyo, sakaling giyerahin tayo ng ibang bansa, handa kaya tayo ng mga Pilipino na lumaban?
Opo, handa tayong mga Pilipino na lumaban. Kahit noong unang panahon, handang-handa na tayo. How much more ngayon na technology na meron naman tayo, tapos meron naman tayong mga ipinaglalaban din, meron tayong mga alagad, meron tayong mga pangkalawakan na mga kagamitan sa tubig, at meron tayong mga itak, di ba? Noong unang panahon, lumaban nga tayo gamit lang mga itak, ang talino. Kaya ngayon, handang-handa rin po tayo. Yun naman po ang ginagawa ng ating Pangulo, ang mga tao, ang mga nakatalaga na mga na mga ngalaga sa ating bansa, yun, hindi naman sila nakaupo lamang, di ba?
Kung sakaling giyerahin tayo ng ibang bansa, handa kaya tayo mga Pilipino?
Sa tingin ko hindi, kasi ano, 'di ba sa Pilipinas kumukuha lang naman tayo ng mga equipments or mga pang-military na mga gamit sa ibang bansa. So, sa ibang bansa yung ano kasi nila mas enhanced pa kaysa sa'tin. So, also yung mga yung mga kabataan ngayon 'di naman sila interesado sa mga ganyang ano, about sa mga skills ng mga pag-survive or pag sa mga gera-gera ganyan. So, sa tingin ko hindi.
Sakaling giyerahin tayo ng ibang bansa, handa kaya tayo mga Pilipino na lumaban?
Yes sir, kasi tayong mga Pilipino ay hindi nagpapatalo dahil minamahal natin ang ating sariling bansa.
Sir Aldrin, sa tingin nyo, sakaling giyerahin tayo ng ibang bansa, handa kaya tayo mga Pilipino na lumaban?
Oo, andam it mga Pinoy pero ang problema la is diri naton kaya ipadaog it aton kun magkamayadang gera diri naton kaya magdaog sa feeling ko.
Kaya ano sa tingin niyo?
Kay base it aton kuan yana it aton defense system is maluya, diri naton kaya pananglitan magkamayadan mga missile attack.
Kung sakaling giyerahin tayo ng ibang bansa, handa kaya tayo mga Pilipino, handa kaya tayo mga Pilipino na lumaban?
Um, I think diri kay kay sa atong kasi atong bansa diri talaga gusto nga mag-aw mag-away-away sa ibang bansa kay atong government gusto lang naton si peace. Nag-focus lang atong government for peace tapos makig-alyansa sa ibang bansa para mo improve aton amo gyud atong bansa.
Sir, sa tingin nyo, sakaling giyerahin tayo ng ibang bansa, handa kaya tayo mga Pilipino na lumaban?
Actually, may meron part na yung Philippines is ready for in any battle, but unfortunately, our armies or the Air Force are uh, what we call this, they are well trained, but Philippines are not fully equipped in terms of those materials to be uh, that can be used in that battle. Philippines is ready, but not totally.
Sir, sa tingin nyo, sakaling giyerahin tayo ng ibang bansa, handa kaya tayo mga Pilipino na lumaban?
Depende rin yan sa sitwasyon.
Bakit po?
Eh, halimbawa, kung giyerahin man tayo rito sa Pilipinas ng taga-ibang nasa dito sa gagaya ng China, posible meron tayong panlaban, Pero depende pa rin yan sa sitwasyon. Nadepende yan sa gobyerno kung anong ilalakas. Kasi kung sa military, ang bases, mahina pa ang Pilipinas. Pero kung halimbawa tutulungan tayo ng ibang bansa, kagaya ng laging tumutulong naman sa atin ng Amerika, possible, mas malaki rin ang chance ang makatulong tayo at maka, makapanalo sa ano, labanan. Pero kung halimbawa, kagaya niyan, kung rekta, depende sa, sa tanong mo naman eh, kung mananalo tayo ang Pilipinas mismo sa China, kung sa mga warfare o kung sa ganyan mga ano, di tayo mananalo. Malakas ang loob nating mga Filipino, palaban tayo. Pero ang labanan doon, halimbawa, kung ang China, sa laki ng populasyon ng babasihan, sa laki ng populasyon ng China, isang daan sa China, isang tao ang labanan sa Pilipino. So medyo malaking porsyento yon. Pero kung halimbawa naman, eh, digdigan ang pag-uusapan, tingin ko naman may laban ng Filipino bawat isa sa atin. Bansa natin ang inaapakan, alangan ba naman pumayag tayong basta lang tatapakan?